Hindi maikakaila na naging puno ng biyaya at natanggap na suporta ngayong taong ito ang AKAP o Abot Kamay ng mga May Kapansanan ang pag-unlad ng Pasigueño Federation, kabilang na ang asosasyon nito sa Barangay Pinagbuhatan. Dahil dito, isang Thanksgiving party ang idinaos nitong Biyernes sa Villa Gloria Covered Court at dumalo ang dumaraming miyembro ng asosasyon at ang mga presidente ng AKAP mula sa iba't ibang barangay.
Ngayon po ay Thanksgiving celebration po ng Samahan na May Kapansanan Nagkakaisa sa Barangay Pinagbuhatan. Meron po kami in-invite na pastor para po magbigay ng words of wisdom and meron din po mga games and raffles. Bukod po dun sa may pagsasalu-saluhan po na food ng General Assembly po namin, nasa 164 po. Pero ngayon po, nasa 200 na po yung aming members ng Samahan na May Kapansanan Nagkakaisa sa Barangay Pinagbuhatan.
Isang Thanksgiving party mula sa hanay ng taong may kapansanan sa kasapi at kasama namin sa AKAP-PWD Pasig Federation, ang AKAP-PWD Pasig Pinagbuhatan Chapter.
Nag-uumapaw ang pasasalamat ng AKAP sa mga tumulong sa kanila para sa selebrasyon at higit sa lahat sa taong 2023.
So ako po ay nagpapasalamat po sa lahat ng mga kasama ko po mga officers, sa AKAP Federation po, sa lahat po ng mga presidente na nakasama ko po ngayon, na bumisita po sa aming Thanksgiving celebration. Sa Akay ni Sol po, Akay ni Sol Aragones, na bumisita po at nagbigay po ng paraffle at marami pa pong mga program na ipinagkaloob po sa aming samahan, katulad po ng external foot drop, ng mga assistive device po, katulad ng saklay, tungkod, wheelchair. So maraming maraming salamat po sa Akay ni Sol Aragones at maraming salamat po sa aming mahal na Mayor Vico Sotto. Isa rin po siya sa nag-sponsor po sa aming food. Meron din po siyang rice distribution po. Lahat po ng mga nandito po ngayon mga members, meron po sila matatanggap po na 5 kilos of rice, yung iba po 2 kilos. Kay Vice Mayor dodot Jaworski, sa lahat po ng mga konsehal po, maraming salamat po at maraming salamat po kay Congressman Romulo po. Nagpapasalamat din po ako sa PDAO ng head, si Ma'am Helen Carmona. Tinulungan niya po kami para po magkaroon po ng mga programa po sa samahan po namin. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bumubuo, Pasig City Government, sa mga kasama ko mga officers, sa AKAP Federation.
Nako, napaka-bless po namin sa AKAP Federation kasi talagang hindi man namin hinahangad, may mga dumarating na tumutulong na mga personalidad. Sa pangunguna ninyo rin po, kami ay inyong napagbibigyan din sa mga pangangailangan ng aming sektor na talagang Nagiging katuwang namin. Ngayon, ang higit na nagbigay sa amin ng kanilang oras at panahon, banggitin ko na rin, Ma'am Luan, ang Akay ni Sol Party List talagang andyan at katuwang namin na sa lahat ng annual Thanksgiving party ng bawat PWD AKAP Association ay nandyan sila. Nagbibigay saya, nagkakaloob ng anuman ang kaya nila. Na talagang hindi lang iyon yung kanilang naitulong sa amin, kundi yung mga assistive devices na patuloy at patuloy nilang ipinagkakaloob sa amin. Mula sa wheelchair, saklay, quad cane, single cane at walker, lalo na ang kanilang external foot drop. Kaya mula sa Akay ni Sol Party List, kay Congresswoman Sol Aragones, talagang very thankful po kami na nakasama namin siya ngayong taon at sa mga susunod pang mga panahon. Nagkakaroon ng Thanksgiving Party ang mga bawat association, kundi sa tulong ng ating lokal na pamahalaan. Nandyan ang lokal na pamahalaan sa pangunguna ng ating mahal na Mayor Vico Sotto, sa Sangguniang Panlungsod, na talagang andyan. Siyempre, of course, ang ating Congroman Romulo na talagang kasama at katuwang natin sa pangangailangan ng sektor. Siyempre, nagpapasalamat ako sa aking mga kapwa presidente na talagang umaakay sa pangangailangan ng mga kasapi namin at higit sa lahat, di nila pinababayaan ang aming mga kasama. At higit sa lahat, ang aming katuwang, ang ating Congresswoman, Sol Aragones, Akay ni Sol Party List. Thank you, thank you po ng marami.
Ayon sa AKAP, madami pa silang programa na maaaring asahan ng mga individual na may kapansanan. Nais nilang iparating sa mga persons with disabilities na huwag mawawala ng pag-asa.
Tuloy-tuloy lang po kami, ma'am. May mga para po makasali po sila sa lahat ng mga programa po namin. So kami po mga officers nagsisikap po na maghanap ng mga sponsors para po mas mayroon kami maibigay na magandang programa po sa aming mga kasamahang taong may kapansanan po. At saka nawa po mas mapaganda pa po, ma-uplift yung kanilang buhay po sa pamamagitan po ng mga programa ibinibigay namin, kagaya po ng livelihood program. So katapos lang po ng aming livelihood program, kagaya po ng dishwashing liquid, meron kaming 50 beneficiaries po doon. At isa rin po yung sponsor po na galing po sa city po, kay Mayor Vico Sotto at sa PDAO.
Sa mga kapwa ko person with disability, kapit lang tayo, maniwala tayo sa Panginoon na talagang andyan at gagabay sa atin. Tayo po ay patuloy lang lumaban, patuloy lang nating dalhin ang ating pangangailangan dahil hindi imposible. Marami tayong tutulong sa atin. Yung mga ibang AKAP Association namin ay nakapagdiwang na po at nakapag-celebrate na rin po ng kanilang annual Thanksgiving party no po. Meron kami yung aming pangkalahatan naman na gaganapin ng alas 3 ng hapon sa Browns Villa.
Na buong AKAP Pasig Federation officer po iyan ng mga kasapi ng 25 Barangay Association na kasama namin. At sa mga susunod pang mga araw, meron pa rin pong mga naka-schedule na talagang pinaglaanan ng panahon ng aking mga kapwa presidente sa AKAPED.
Nagbigay naman ng mensahe si Pastor Sammy Emiliano para sa AKAP Barangay Pinagbuhatan.
Sa mga membro po ng AKAP, ako'y nagpapasalamat sa una-una sa lahat sa Diyos na siya lang gumabay, lalong-lalo sa namumuno sa kanila, ginabayan ng Diyos at aking dalangin na patuloy na sila ay pagpalain ng Diyos, maging malago ang kanilang samahan at patuloy na magkaisa para sa ikalalago ng bawat isa.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.